Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Usap-usapan ngayon na trending ang pag-guest ng uh, nag-iisang Stell Ajero sa Showtime at kung saan masayang masaya at natutuwa si Vice sa kanya at sinabihan bang mag-regular na siya sa It's Showtime dahil may talent. May talent Stell sa pag-host at pag-comedy, kaya naman enjoy na enjoy ang buong madlang people at eighteen habang nag-guest host itong uh, si uh, Stell Ajero sa It's Showtime at tuwang-tuwa ang mga host at especially si Vice Ganda. Narito ang mga komento ng mga fans at mga eighteen kay Stell Ajero habang nasa Showtime siya.